Aloha Labs, for today video puntahan natin ang pwesto sa kanto.
Di po. Ha? Dito lang, kukunin yung motor. Bye! <laughs> Ano yung ano? Ayan, silipin na natin. Ayun! Ayan, medyo buhay pa naman yung ano. Kaya yung bubong. Lumubog na. Ito, nabuntis na sa ano, sa tubig. Ayan. Gusto ko yung bubong namin. Agoy! Kaluoy pod. Wala na, oh. Sira-sira na. Ito. Puno na rin ng tubig. Ayan, tinali namin to, Labs. Kasi baka magkabiglaan na naman umapaw ang ilog, tatangay na naman siya. Daming basura, oh. Pasintabi po sa mga basura. Ayan, naka-lock. Ah, may pusa. <laughs> Bantay, ah, bantay. Ayan. Yung kalan dyan, eh, pinwesto muna namin sa loob. Ayan, ganito lang siya. Baka makapagbukas na rin kami bukas or sa isang araw. Ayan, kawawa naman ang pwesto. Maraming iniwang basura din, oh. At least ganito lang siya. Sundutin natin, ah. Ayan. Wala kasi kami mahanap na permanente pwesto na ano eh. Yung pwesto talaga. Kaya nagtitiis muna kami sa ganito. Ay! Ah, dami. Pwede na pambuhos. Ito pa. Natin yung motor. Yan. Kunin ba natin yung motor? Magbibili muna tayo. Marami nang hinahanap. Marami nang naghahanap sa ating Mirat. Customers. Yan ang minivan, ang cute, oh. <laughs> Na? Dito. Kailangan natin to para pang service. Oo, tali natin doon, ha? Bili tayo ng ano. Nakalista na yun eh. Yung regulator hose, yung pang-clip. Tsaka, hindi, merong clip lang. Di ba may hose? Saan yun? Ayun, dito. Ayun, clip. Hindi, meron na bibiling clip, baby. Ayun, ayun. Ito, ito, ito. Hindi na nawawala.
Hindi yun na.
Ay, hindi kasya. Ito ba yun? Ang haba ng pila. <laughs>